Yahoo! Tiktilaok! Chicken na chicken! Yan ang sabi ng native na manok!
Wow naman!
Napakasarap higupin! Napakasarap kainin ng ating native chicken tinola!
Wow!
Native chicken! Kaya siguradong mas angat ang lasa kumpara sa ibang chickchilaok!
Wow, wow, wow!
Sobrang nakaka-relax at sobrang nakakabusog higupin at kainin ang ating native chicken tinola.
Wow naman!
Salamat nga pala sa nagpasalubong at nagdala. Eloisa, thank you! Ano, tirahin na natin to bago pa tirahin ng iba. This is how we do it! Rock and roll! Native chicken tinola! Here we go!
Wow, wow, wow!
Sa ating panimula, ito nga palang gagamitin natin. Native chicken. Pre-cooked na nga pala siya. Pasalubong to sa atin ni Eloisa Damian Gaho from the Philippines. Thank you! I-slice natin to mga papi. Madali lang siyang na-slice kasi pre-cooked na nga siya. Thank you ulit Eloisa sa pagdadala nito.
Wow naman!
Dito sa ating dish, gagamitin tayo dyan ng bawang, sibuyas at luya.
Wow!
Igayak lang natin na panggisa. Ganon din naman sa ating tanglad at siling panigang.
Wow!
Next natin dyan, ang ating gugulayin. Bagamat prutas ito, papaya! Slice lang natin yan, papi. Halos kasing laki ng ating manok.
Wow, wow, wow!
Ganon din naman sa pampaligaya ng buhay, malunggay! Tanggalin lang natin yan sa kanyang tangkay, himay-himayin mo lang at yan na yan. Wow, wow, wow! Gagamitin tayo dyan syempre ng patis.
Wow!
Ganon din naman sa ating black pepper powder.
Wow!
Isama mo na rin ang ating chicken stock, Knorr cubes.
Wow!
Gagamit din tayo dyan syempre ng ating cooking oil.
Wow naman!
Gagamit din tayo dyan syempre ng ating hugas bigas. Ito yung pangatlong uh, banlaw sa ating kanin na lulutuin. Dito naman sa ating paglulutuan mga papi, syempre automatic, painitin mo na yan. Kapag ka okay na, ilagay mo na ang ating mantika. At yun, yun, yun. Kapag ka nakuha mo na ang tamang temperatura, ilagay mo na dyan ang ating aromatics. Unahin mo na agad yung ating minced garlic. Ang ganda na pagkakaprito mga papi, bubbling! Haluin mo lang yan and then pwede na nating i-next dyan mamaya-maya kapag ka naging brown, golden brown I mean, isunod na natin dyan, pagsabayin mo na ang ating sibuyas at luya. Hintayin lang natin yan mga papi hanggang sa mag-caramelize, mapalabas niya yung kanyang sariling katas at linamnam. Napakabango, wow, wow, wow!
Wow, wow, wow!
Tandaan na kailangan lang natin itong halu-haluin mga papi hanggang sa mapalabas natin yung kanyang natural oil. And then, in-next na natin dyan ang ating lemongrass, yung ating tanglad. Bale, hiniwa lang natin yan into equal parts and then pinukpok lang natin yan ng masonitor. At this point, etong ating main event. Isama na natin dyan ang ating native chicken. Etong native chicken nga pala, gaya ng nasabi natin, pre-cooked Bali, parang nilaga na siya. At maraming maraming salamat sa nagdala nito, Eloisa Damian Gaho from uh, Cabanatuan City. Ibinyahe pa niya yan from uh, Philippines papunta rito sa Dubai. And this time, lalagyan na natin yan ng ating patis. Hayaan lang natin yan na masangkot siya. Ah, bigyan natin siya ng oras, mga at least five minutes, okay na yan kasi halos luto naman na itong ating chicken. Takpan mo lang yan and magbabalik tayo after five minutes.
Wow, wow, wow!
At yun, limang minuto na nga ang lumipas, ito na ang ating native chicken. Wow! Haluin lang ulit natin yan mga papi. Ayaw na natin itong ma-overcook kasi nung na-receive natin to, talaga namang luto na ang ating manok. Pero syempre sa hilaw, dadaan tayo sa proseso. Isali na natin dyan ang ating hugas bigas. Ito yung ating ipangsasabaw dito sa ating native chicken tinola. Wow! Mas malinamnam kumpara sa tubig na galing sa Vatican. Timplahan lang natin yan ng ating patis para naman merong linamnam. Ganon din naman sa ating black pepper powder. Isama mo na rin mga papi. Samahan natin yan ng ating Knorr Chicken Cubes. Plok! Plok! Wow! Haluin mo lang ng medyo banayad kasi durog-durog na yung ating chicken pero okay lang yan. Goods na goods. Putok na putok ang lasa nito. Hindi na natin kailangan itong lutuin ng napakatagal. Ustong kumulo ito, pupwede na nating ilagay ang ating prutas na gagawin nating gulay. Ito yung papaya. Tubidubidut! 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 Papaya! Haluin lang natin yan mga papi. Isang kulo lang din, okay na yan. Dahil napakamura ng ating uh, papaya. Kapag kakamulo na yan, goods na goods. Siyempre, medyo uh, gusto natin yung medyo may firmness yung ating papaya. Ilagay na rin natin dyan ang ating siling panigang para sa pampaaroma yan mga papi. Mild, kalmado at banayad lang sa paghahalo ng ating uh, chicken mga papi para hindi naman siya humiwalay sa ating bones. You know what I'm saying? You know what I'm talking about? Ang sarap na ng ating native chicken tinola! Tikman nga natin kung okay na. Oy, all goods! Lagay na natin dyan ang ating hinimay na malunggay. Ito yung malunggay na nasa tangkay. Hinimay lang natin yan. And ayan. Okay na okay na mga papi. Haluin mo lang ng banayad at baka naman, hmm, you know what I'm saying? Come on, let's get it on! Ito na ang ating native chicken tinola. Igayak mo na ang ating lamesa. Ilabas na ang baso at kutsara. Magsalin ka na rin ng malamig na inumin. Halika na mga papi. Kakain na tayo. Are you ready mga papi?
One, two, three, four. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow. Yun na! Anong na masasabi mo, Papi, sa ating native chicken tinola?
Wow naman!
Wow, wow, wee, wow, di ba?
Wow!
Napakasarap at napakalinamnam ng purong sabaw ng native chicken.
Wow! Wow naman!
Salamat ulit sa nagdala nito sa atin dito sa Dubai. Maraming salamat, Eloisa Damian Gaho from Cabanatuan City, Philippines.
Wow, wow, wow!
Mga papi, konting lambing naman dyan. Kung nagustuhan mo ang ating video, subscribe ka na sa ating YouTube channel, PACHAM PAPI. Like, share, comment.
Wow naman!
Muli na namang nagwagi ang kabutihan laban sa kasamaan. Ito ang inyong PACHAM PAPI. Kita-kits hanggang sa muli. Bye-bye!